Hi po, ito yung last day namin nung pumunta kaming Italy. Ito yung last day namin. So, bago kami bumalik ng Germany, so pumunta kami sa isang napaka-amazing place sa Italy, yung Molveno. Napakaganda guys at napa-wow ka talaga sa katahimik, napakaganda ng view. First time ko nakakita ng ganitong lugar. So, pwede kang, pwede kang maghiga-higa. Basta free ka dyan gumawa ng ka, ka-tumbling-tumblingan mo, charis. So, habang kami ay kani ang naglalakad, ikwento ko muna ka, ni, sa inyo paano kami pumunta dito. So, bago kayo pumunta dito, kailangan nakakondisyon yung sasakyan nyo. Kasi guys, ang dadaanan natin, dadaanan nyo, talagang tirik na tirik, tuktok ng tuktok ng bundok, dadaanan nyo yan sa sasakyan. Pag tumingin kayo sa gilid guys, aywan ko na lang. Sa, nag, sabi ko sa mister ko, ba, ba't tayo dito dadaan? Sabi ni mister, wala kasing ibang way. So, pag tumingin ka sa gilid guys, aywan ko kung malaglag ka, gutay-gutay ka talaga. Aywan ko lang kung makita ka pa doon sa bangin. Ang isip ko, tumatakbo, iba na, charis. Pero, yung pag, pagdating mo naman sa lugar nito, talagang sulit naman yung pagod, yung, yung kababa. Kailangan, yun lang masasabi ko sa inyo, kailangan condition talaga yung auto kasi mahirap na pag tumirik kayo. Wala pa naman as in, ano kani ang uh, parking na pag titirik kayo sa gitna tapos uh, sa among ang tawag nun, bag, bakilid pa jud, agoy, delikado day. So kailangan condition yung auto. So napakaganda kasi yung auto namin is pag kami kasi nagta-travel, ang auto namin, i-condition talaga yan ni mister. Hindi ako kinokondisyon yung auto, charis. So yung auto talaga nagka-condition yan pag kami umaalis. Chinecheck ni mister lahat, gas, full tank, charis. Talagang ipo-full tank niya yan, lahat ng anong dapat i-, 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 i-check sa auto, kailangan chinecheck niya. Kasi yung gulong naman sa amin, ang kagandahan sa gulong namin guys ay ano yan siya, winter or summer, pwede mong gamitin. Yan yung binili ni mister para hindi na siya magpalit-palit. So, time ko nang kinukwento sa inyo, charis. So, nandito habang naglalakad kami guys, ito, alam niyo ba itong apat na malalaking uh, bus ay ang sa kanyan mga Indian. So, sakto pagbaba nila, man din pagdaan namin. So, maraming maraming turista guys. At tingnan nyo naman ang bundok. So, naalala ko tuloy sa isla namin kasi nga nasa bundok. Bundok tapos baba is mga bahay. Pero ito guys, pwede kayong parang ano to siya, parang malaking lawa na malinis. So pwede kayong mag-ride-ride sa mga boat na yan. Pero syempre bayaran nyo naman, di naman yan libre, charis. So ako, ayaw ko nang mag-ride-ride kasi nagsawa na ako, charis. Nagsawa na talaga.
Tapos, dito umiikot-ikot kami sa kabila. Inikot namin talagang buong lugar. So, nag-enjoy yung binata ko dyan, guys. Kasi nga, uh, mainit. Tapos, ang baras, buhangin, babaras, buhangin. Tapos, napakatahimik. So, imagine niyo yung bundok na yan. Dinaanan namin yan. So, basta masasabi ko lang, perfect na place, perfect na vacation. Pwede kayo mag-staycation dito. Kung gusto nyo, maraming palaruan pang bata. Napaka-amazing place, guys. At napaka masarap magbanding yung amoy. Fresh na fresh galing doon sa, sa, sa lawa. Tapos tingnan nyo naman yung mga isda. Hindi takot sa tao. Pag may dumadaan, lumalapit talaga siya. Ano yan? Parang purili, purili or lax na fish. Hindi ko alam kasi sabi ni Mister bawal daw hulihin dahil may nagbabantay dyan. So sakto dyan, umuulan-ulan na konti. So sabi ni Mister or sabi ko kay Mister, uh, balik na tayo doon sa tinitirhan natin kasi nga maulan-ulan. So guys, kung gusto nyo naghahanap kayo ng uh, mabakasyonan ngayong summer, so marirecommend ko tong Molveno. Napaka-perfect place at maganda siya para sa bakasyon.